What's up guys? Nandito na naman po ang inyong kabugnoy, nagbabalik. For today's video nga pala ay napasuyuan po ang inyong kabugnoy dito po sa tapahan. At ang aming pong magtatapa ay nagpunta po din sa bodega. Sabi ko sa akin kung pwede daw ipatulak-tulak nito kanilang baking niyog. Siyempre guys, hindi naman maaari hindi natin tutulungan. Agad na ho ako nagpunta dito sa ating tapahan at agad ko na hong niloader. Alam niyo na guys, malaking bagay ho talaga itong loader. Isipin niyo guys, kung yan ay wala hong loader, edi ikakarga pa ho yan, itataboy pa ho yan, kakahigin. Aba, edi imbis na ho yung itatrabaho ng iba natin magtatapa ay naipamak na nila, edi arihat mabilis-bilis naman. Guys, dito lang ako makakakita. Itong pera niloloader ko lang ay napakadaming pera ho na pagka yan ay nakupras na at naibenta ho sa pabrika, ah, ah, ay milyon ho. Isipin nyo guys, so pakalat-kalat lang ho din sa may tapahan, ay kita nyo naman guys, pagka yan ay nakupras na, ah, ah, ay napakadami hong pera. Jackpot na naman ang aming buseng. Magaling naman ho at mami may mababali pagkagay ahon tara. Kaway-kaway kayo dyan guys. Sino nakaranas na sa inyo magkupra? Ay, ayun ho na pinakamahirap na trabaho at pagkakadami hong gawa niyan eh. Isipin niyo babakin pa ho yan. Pagka nabaki, tataob pa ho ninyo. Tapos may nakatihaya pa po. Tapos lulutuin. Pag naluto, luluka din ulit. Tapos yung hilaw pa ho, lulutuin pa ulit. Basta napakadami yung proseso niyan. Ay nang maludera ko naman ho, agad ko na ho dinala rin loader din sa paradahan. Ay tuwan-tuwa ho aming magtatapay. Panay pasalamat ho kay Kabugnoy. Eh kung wala daw hong loader, abay di ihahagis pa nila isa-isa yun, ay pagkakadamay. At nang balik ko naman po sa bodega, si Burluloy ho, nagbabalat ho na rin mais at sila daw ho nakahingi ng mais din sa magdadala ho ng niyog, dinala ho kami, titignan daw ako kung masarap po ito. Ay sa wari ko naman ho masarap, di ka naman ho pagkabigay ho, ay di guys sobrang sarap pagkagay yun, charot.
Wow!
Ah, ah, ay sanay na sanay mag, ano, magbalat ng mais si Burluloy, siguro rin dati eh, nagnanakaw din ng mais. <laughs> Tara, joke lang ho, at baka naman magalit si Burluloy. Ang tawag ho di ay bolbolen bolbolen, labas naman ang, ay kitang kita nyo naman ho guys, sariwang sariwa ho kung sa isda ang mais, ay talaga namang beautiful. Yari ka mamaya kay Kabugnoy at ikititimusan ko mamaya. Ay shout out nga pala mga pare ko, isa nagbigay ng mais din eh sa Bodega Boys. Aba ay napakasarap na ray. Eh kaysa kami bibili pa ay di ari ayos na ayos ho. Hindi ko lang ho alam kung saan ho nila kinuha itaw. Eh sana naman hindi legal ito at mahirap ko pagka hindi legal. Aba ay baka makulong pati inyong mga kabugnoy. Mababalita, sabihin naman ni aba ay nadali pa rin nga ng mais na kabugnoy. Ayan ho, sangkot yan ang kumain. Ah, ay kahirap po pagkagayaw. Ay di siyempre ho, tumulong na din ho ako pagbabalat ng mais. Sabi, maaari ka naman ho kakain lang. Alam, ay di siyempre magbabalat din ho. Para naman ay kumain man ho. Aba, di siyempre naghihirap din kahit paano. Mahirap na yung asa na. Ay baka magalit si Burluloy. Ay, pag nagalit si Burluloy, isip hindi magalit niyan. Ay baka si Kabugnoy yari diyan. At ayan na guys, matitimusan na. Luto na po ang ating nilabong mais kung sa ano ay kaganda ng kulay.
Wow!
Kulay pa lang ho'y nakakatakam na. Ano guys, kain po tayo ng mais. Ay quality quality na naman ang merienda ng inyong mga kabugnoy. Kung sa baba ay popularis, ay quality. Eh problema ho guys, sa totoo lang, ho, nung kumain ho ako ng kanina, hindi ko ho nagustuhan. Gawa na medyo magulang na, ay di tawang-tawa sa akin na mga kumpare. Pinili ko pa nga daw ho yung mamula-mula. Siyempre naman kung sa babae ho, siyempre ah, pipiliin ka nga yung may dati nga ng kauntay. Chara. Paano ba yan guys? Hanggang dito na lang po aking video. Palambing naman po, pakipollow, like and share na po. Paalam!